Yo, what's up? Ay, kagigising ko lang. Hindi masyadong magandang tulog mga kabady. Jet lag pa rin. Ayan. Good morning, good morning, good morning. Ayan, panibagong buhay, panibagong vlog na naman. So, pakita ko lang yung kwarto ko. Ayan. Wala pang kalaman-laman. Ayan. Ayan. five thirty pala ng umaga ang, ang ingay ng mga manok. Nagigising ka lang sa ingay ng manok. Ah, di ba nakikinig, narinig nyo? Ayan, good morning, good morning, good morning mga kabady. Oh, kabady daw. Ayan, may mga labahan pa ako. Uh, jacket ko sa motor. Ayan. Yung mga buddy. So wala tay kwandere, wala tay lain activity. So mag uh, daily vlog na lang akong buhaton. Magba-vlog na lang ko about sa motovlog. Magbumotor. Papakita ko yung mga lugar namin dito. Sana maganda yung panahon. Palagi kasi umuulan, halos araw-araw. Minuto-minuto. Ayan, so ayan, sana magustuhan yung mga vlogs ko. Kahit walang kakwenta-kwenta. Alright. See you on the bet.
Alright. Nagpapaluto ako ng crabs. Ayan guys. Good morning mga idol. Kiyawas baw. Taga-bawag man din na, Loy. Yan, kakain tayo mga kabady. Ayan, nagluto ako ng crabs. Yung masasarap crabs dito. Yan, shout out kay Lily. Huli nila, uh, kanyang huli to. Yan. So akong gipatas ang gamay. Yan, tapos kani suga. Para nindot ang kuan. Laki ng crabs. Tara, kain tayo. Kain, kain.
Nice ka lang niyo, Mac? Wala na? Mm, sarap. Ano? Tataba. Jo, ano mo? Tataba, oh. Yung aligi niyo. Sarap nito. Papakain ng masarap. Mm. Kain, kain. Ito nakakamiss ano. Dito sa amin sa probinsya. Lalaki ng crabs, oh. Ito nakakamiss dito. Mm. Mm. Sarap. Sarap. Panalo. Mm, sarap. Sarap to, may sasawan eh. Kaso walang sasawan. Mm, sarap. Kunting ano lang ako, kanin, saka maraming ganito. Mm. Sarap. Mm. Ito nakakamiss dito sa Pilipinas, itong ganitong kapresko. Hindi ko. Hindi siya mataba. Wala siyang aligi. Ha? Sarap. Kunting kanin lang, tapos maraming ganito pa hindi ako mabubusog. Ang bilis ko mabusog eh. Sausaw natin. Yan. Mm. Sarap.
Buti matataba ang mga lambay ngayon. Ito siya, ano, uh, luto sa Sprite. Tapos yung isa, uh, garlic. Ito garlic. Yan. Pero itong isa, luto sa luto sa Sprite. Mm, sarap, sarap buhay ni Dongski. Pakain-kain lang ng lambay. Oh shit, ang taba. Sausaw. Ang sinawsaw ko. Mm, panalo. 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 Ano pusa? Mm. So, subukan natin to, mas mataba. Subukan natin to na aligi, oh. Grabing aligi. Siksik sa aligi, oh. Yan, oh. Mm. Ang sarap. Rice. Ah. Para ako si Mikey Bustos. Mm. Mm. Sarap. Ang aligi, oh. Sarap magkamay. Oh, wow, wow, wee. Mm. Kain na, Nay.
Palit kong gulay kang Berle.
Ha?
Palit kong gulay kang Berle.
Mm. Bawal to ka nanay, high blood. High blood to, ha? Lolo, hindi siya magkao, di ba?
Kuan yung diabetes, yung ang kuan allergy.
Allergy. Mm. So ako na lang kakain dito. Ang dami-dami, oh. Nanay high blood, Loloy allergy, yung kapatid ko, ang bunso.
Dili tambok.
Hmm?
Di tambok.
Tambok? Aligi, oh.
Mm.
Hmm, sarap.
Ikuan mo sa idina. Dikitanan ba nga to, irip iyan.
Oh, na, nagpilaw lang ko. Tinago niyo.
Mm.
Eh, law ni sa ko. Di ba?
Uy, law, ipan din. Sus, napa man din barbecue.
Tapos sa mga akong mga bata.
I, ano mo din?
Ano sa ko ang video din ipadali-dali si Juan.
Nasa taraw.
Dahil.
Hamok siguro customer.
Yung Juan ba nag-away ko no?
Hmm? Si Roy?
Oo.
Sabi dito siya. Barely na. Hanggang dito na lang. Okay na ako. Bye-bye.